Mag-harvest na kami naman ng ano, ng pechay. Ayan. <laughs> O, ayan na.
Diniri makana.
Ayan. Pakuha na kami, harvest na kami ng pechay. Ayan o. Ayan o.
Wow.
O, ayan o. O, ayan o, wow.
Ayun, garabot na, oh.
Ano eh?
Uni, oh, turumba. Oh.
Ito yung Ito sa tinanim ni Pa na ano, na pechay.
Uy, oh, turumba, oh.
Ayan o. Titinda mi ni sa ano. Titinda mi ni sa palengke. Titinda kami sa palengke ninyo.
Dakulo na.
Pirang ano na ini, pirang bulan na ini? Ay, pirang weeks?
2 weeks.
Ha?
2 weeks.
2 weeks na? O, Ma. Yes, nasi ma ko. Yan, nakuha ni Ma pechay.
Dakulo.
Dakulo na ini, tama na siguro ini. Matinda kami ni Ma sa ano.
Saod. O, arog kan, mahalo na sa saod yan, oh.
Mahal ng kilo kaini ngunyan.
Dakulo na.
Ate na. O, yan, o. Uy, dako. Uy, tama naman nakita. Over na ini.
Boy.
Ayan, o. Titinda mi ni Ma.
Naggusi na.
Naggusi na kami ni Ma na pechay. Pero tingnan mo yung pechay, oh. Ano, mga payatot. Mga payatot, oh, tingnan mo. Oh, yun, oh. Oh. Oh, ilang ano na yan. So, ayan, ito. Ma, ito sa masyado pakaputulon, Ma.
Magkano putol?
Dito sa masyado pakaputol, ade. Hiling mo. Ano na putulon din, Ma?
Gamot lang.
Ini baga, boy. Ini, Sunday pa baga ini.
Ayan. So, ayan. Ito, kailangan tanggalin natin yung ano, kailangan natin tanggalin ito. Kasi sa pagtitinda namin ito ni Ma, ilalako namin ito doon ni Ma sa ano, doon sa Sa palengke.
palengke.
Bakal ki bagas.
Bibili namin ng bigas ni Ma.
Yan, ah.
Bibili namin <laughs> ng bigas yan ni Ma.
Sa likod, anas kahoy, warang bigas. Yan, ah, mga panggatong.
<laughs>
Mga panggatong, walang pangsaing, kaya anas panggatong lang.
Panggatong lang. Pero tingnan mo talaga, guys, oh.
Malata. Galing na ganyan. So,
Hindi, basta hindi magluyos duman. Tingnan mo yung pechay, oh. Ang sarap talaga nito. Bago pa kasi itong ano, bagong ano yan. Bago siya, oh.
Bagong tanim.
Oo, pero bagong tanim.
Lumaki kaagad.
Oo. Di ba nung last week pa lang, nung last week pa lang, inano nito di pa ano? Oo, tinanim namin ito di pa. Tingnan mo, oh. Nagtulong ako dito pagtanim kay Pa. Nakulo ini pa lang.
Kulo, no? Arog kan, Ma, ho, 100 na iya.
Ano 100 sa kikampoy na binakal ho? Ito, so, bago. Tulong pedaso, Ma. Bay, 25.
Dapat.
So, ayan siya, guys. Tingnan mo ang nakuha namin na, ano, oh, ang dami, oh.
Titinda namin to. Yan si Ma, oh, magsisimula na si Mang mag-ano. Maglalagay na si Ma ng ano, tatali na ni Ma yan isa-isa. Magkano matinda mo, Ma?
Tatali na yan.
Ma, magkano ang tinda mo nito, Ma? Ha?
Ano to?
Oo.
10 piso.
Ah, 10 piso Mura.
Ang mura naman.
Ang tanim ni Ma, 10 piso.
Ang mura. Ang kilo dyan sa binibilihan natin, 60 pesos.
Grabe. Ay, alam mo, ang 100 pala ang kilo yan ngayon. Kami kasi kami doon sa ano, doon sa palengke, 100 ang kilo ngayon ito. Wala.
May 300 na kuta si Pa.
So, ayan. Ang dami, oh. Titinda namin talaga ito ngayon sa ano, sa palengke. Kasi bibili kami ni Ma ng ano, ng masarap na ulam.
Saka bigas.
Oh, at saka bigas. Bibili kami ngayon ng lechon. <laughs> Ano, Ma? Ma?
Lechon de leche.
Bibili kami ng Bibili kami ni Ma ng lechon ngayon para maiba naman yung ulam namin.
Lechon de leche.
Lahat kasi
Lechon de leche.
Lahat kasi gulay.
Aso digdi, para tiri makan, oh.
Oo, sayang pa niya.
Sino tumurubod din sa inyo?
Ano, guys?
Hugasan ta na.
Tingnan mo yung nakuha namin, no? Ang bilis namin kumuha kanina ni Ma. Tingnan mo, Tingnan mo, tingnan mo yan, oh.
Nag-uulan na.
Ano yan, oh. Di ba, ang dami, oh. Ang bilis namin kumuha ni Ma kanina. Tapos, ito, oh, ang dami, oh. Sobra. Ibenta na namin ito doon ni Ma sa ano.
300 pesos na yan.
300 pesos. Ayan. Ibenta na.
Kasi na.
Hugasan ko muna to.
Naman baga. Dapat sa gripo talin na.